Ipapakita ko na nga pala sa inyo ngayon yung konting pagbabago dito sa itsura ni Project Pinay.
Literal
Literal na malayo pa pero malayo na rin to sa dating itsura niya. Bale, ito na nga pala yung day 6 ng Oplan Balik Alindog nitong nabili kong napabayaan na Yamaha Fino.
dahil
Dahil natapos ko na nga palang ipa-align itong gagamitin kong rim set, kaya dumiretso na nga pala ako dito sa vulcanizingan para maipakabit naman yung gulong.
at
Dahil pang araw-araw na concept yung plano kong gawin dito, kaya binilihan ko nga pala na mas malapad tsaka mas makapal na gulong. Kaya after pahira ni tropa ng pampadulas dito sa gilid, saka niya nga pala nilagay itong interior sa loob.
kaya sa
Saktong hangin lang din yung pinalagay ko para hindi masyadong matagtag, lalo kapag na-test drive na natin si Project Pinay. At makalipas lang ilang minuto, natapos na nga rin palang isalpak tong dalawang gulong, kaya umuwi na rin agad ako.
at
At para mas malinis tignan, lalo kapag ikakabit na natin, sinimulan ko muna tong linisin para na rin matanggal yung mga langis na pinahid kanina dun sa vulcanizingan. Kaya pagkatapos ko nga pala sabunin na maigi, binanlawan ko na rin ng tubig, tapos pinunasan ko lang maigi para siguradong hindi kalawangin.
kaya
Kaya niluwagan ko na nga pala tong lock nut nitong mags dahil nung nakaraan kasi ito yung ginamit natin para lang maitayo na to si Project Pinay.
kaso
Kaso nagka-problema lang ako ng very very light, medyo napalaki kasi itong bili ko na gulong, sumasabit dito sa likod ng airbag. Pero kaya pa naman diskartehan yan, kaya sinalpak ko na lang muna, mamaya ko na lang aayusin.
pero
Saka ko nga pala ikinabit ulit itong lock nut.
sa
Hindi ko muna sinagad sa higpit para kung sakaling hindi talaga ubrang diskartehan, madali lang din tanggalin.
at
Para tuluyan na nga pala natin tong maitayo, kinuha ko na nga pala tong tipos, bali nirepaint ko nga pala to nung isang araw.
halos
Halos bago pa nga rin pala yung mga bulitas nito, kaya hindi ko na pinalitan, pero dinagdagan ko ng grasa sa loob para smooth lalo kapag lumiliko tayo.
kaya
After ko pahira ng napakaraming grasa dito sa baba tsaka sa taas, saka ko nga pala kinabit tong tipos ulit. Una ko nga palang nilagay yung cover, tapos sinalpak ko na rin tong dalawang lock nut. Sabay kumuha na nga rin pala ako ng flat screw. Ito kasi yung gagamitin natin para mahigpitan tong dalawang lock sa taas. Bale pinukpok ko nga pala yan pa clockwise, tapos pakiramdaman na lang kung tama lang ba yung pagkakahigpit. Hindi kasi pwedeng sobrang higpit yan, siguradong magkakaroon ng kanto lalo kapag lumiliko ka. Kaya nung naikabit ko na nga pala yung tipos, inisprayan ko muna ng lubricant tong mga tornilyuhan para smooth na smooth kapag pinasukan na natin. Kaya kinabit ko na nga pala tong bagong bili natin na front shock, bale original din yung ikakabit natin.
kaya
Bukod sa pang araw-araw kasi ito gagamitin si Pinay, habol din natin yung pangmatagalan na talaga.
kaya
Kaya nung naisalpak ko na nga pala, kinuha ko na yung dalawang tornilyuhan niya, ginamitan ko na ng impact para siguradong mahigpit yung pagkakakabit. Medyo nanggigigil na talaga ako makita yung magiging tindig nito dahil halos nung isang linggo ko pa na kompleto lahat ng pyesa. At ito nga pala yung pinakaunang parte ng kaha na mailalagay natin, yung front fender.
at
Nasa ilalim kasi yung tornilyuhan niyan, hindi natin malalagyan kapag sinalpakan na agad natin ng gulong. Kaya nag-unbox muna tayo ng gagamitin nating disc.
kaya
Bali kulay black and blue nga pala yung combination nito. At syempre para mas malinis tignan, ginamitan nga pala natin to ng CNC na disc bolt.
at bukod
Kasi sa dagdag detalye yan ng pagbubuo natin, mas malinis tignan tsaka iwas kalawang na rin. Isa lang talaga yung problema ko dyan, medyo malambot kasi talaga, hindi ubra palagi mong tatanggalin tapos ikakabit ulit.
isen dahil
Advance concept nga yung plano natin gawin dito, hanggat maaari, kumpleto talaga dapat yung pyesang nakakabit dito. Kaya gumamit nga pala ako ng gearbox pero original naman to kaya siguradong walang dagdag sa top speed natin kapag tumakbo na to. Minsan na kasi ako nakabili ng mga replacement nito, yung tipong tamang takbong 40 ka lang pero sa gauge 70 na. Kaya binato na nga pala sa akin yung sunod na pyesa na ikakabit natin. Bali bumili nga pala tayo ng bagong susian pero original din.
Sigurado
Siguradong kapag natapos to si Project Pinay, para ka na rin umupo sa brand new na motor kasi halos bago lahat. Bali isang set nga pala to kasama na yung susian dito sa compartment kaya tinanggal ko muna yung dating bracket na nakabit dito. Diyan kasi pinapasok yung cable nitong susian para mailipat natin dito sa bagong kaha na gagamitin natin. Bali ginamitan ko lang ng Phillips screw yan, isa lang kasi yung lock niyan para mailipat natin dito sa kabila.
bali
Pati nga pala yung dalawang goma na nakapasok sa butas, kinalas ko rin. Ito rin yung kinabit ko dito. Kinabitan ko na nga rin pala ng body clip tong rear fender para mamaya isang salpakan na lang tayo. Dahil may butas nga pala tong rear fender na pinapasukan na rear siya, kailangan munang baklasin dito sa taas para lang mailusot dito sa ilalim.
dahil
Kaya nung naipwesto ko na nga pala ng maayos, ikinabit ko na uli yung shock.
kaya nilagyan
Nilagyan ko nga pala muna yun ng washer, tapos saka ko nilagay itong nut, tapos ginamitan ko na rin ng impact. At para naman sa dalawang tornilyoan nitong rear fender dito sa likuran, ginamitan uli natin ng yayabangin na CNC white ball.
at
Masarap din talaga magbuo ng motor, lalo may budget ka kahit papano, at least magagawa mo yung gusto mong gawin.
mas
Pero kahit hindi naman ganun kalaki ang budget, basta masaya ka sa ginagawa mo, pwede na rin yun.
pero at
Dahil medyo marami na nga rin palang putol yung harness nito, binilang ko na rin ng bago, ito na yung gagamitin ko.
dito
Ito kasi kay Project Pinay, gusto ko talaga yung ako yung magsisimula, yung tipong halos brand new talaga lahat.
sigurado
Sigurado kasi kapag natapos ko na tong buuin, baka taon na uli bago ko ulit ito mahawakan. Kaya lahat ng mga medyo may alanganin na pyesa, hanggat maaari, kung kaya kong palitan, pinapalitan ko na rin.
kaya
Bale, kinuha ko nga pala tong CDI dito sa lumang harness, ito yung kinabit ko rito.
bali mukhang
Mukhang di pa rin to napapalitan ng CDI dahil original pa rin yung nakasalpak.
hinugot
Hinugot ko na nga rin pala tong rectifier para maisalpak na rin natin dito.
at
Pati nga pala yung flasher ng busina, nilagay ko na rin. Para makumpleto na nga pala natin yung mga nakakabit dito sa harness, kinuha ko na nga rin pala ignition coil, itinornilyo ko na rin dito. At bago nga pala magkalimutan, baka kasi ikabit ko na yung side fairings, nakalimutan ko kasi igpitan yung tornilyo nitong rectifier.
masarap
Sarap talaga ikabit ng mga wirings, lalo kapag bago yung mga socket, may mga tunog pa kapag kinakabit. Hindi kagaya sa luma na medyo sasakit talaga yung daliri mo bago mo matanggal.
hindi at
Dahil ikakabit ko na nga pala yung gas tank nito, nakalimutan ko pa tong i-repaint kaya ngayon ko binanatan. Buti na lang meron akong blower kaya napatuyo ko na rin kahit papano na ikabit pa natin.
butin
Medyo hindi kasi nakisama yung panahon kanina, halos ilang oras din umulan.
men
Kaya nung nailagay ko na nga pala tong gas tank, ikinabit ko na rin yung socket nito.
kaya
May nabili nga rin pala akong coin, dito nga pala sinasalpak yan dito sa butas ng pan.
may
At sa maghapon nga pala na paggagawa, ito nga pala yung naging resulta.
at
Abangan nyo bukas, marami pa yan.
Tapos ayun nga pala, update lang ulit tayo dun sa ipapamigay natin na Honda Dream, si Project Pangarap. Sa mga gustong magkaroon ng motor pero wala kayong ipon, so ito na yung chance nyo para mapamanahan kayo ni Project Bike Pangarap. So ang gagawin nyo lang, i-download nyo lang yung game app na nandito sa comment section, tapos sabihin nyo kung bakit kayo ba yung pinaka-deserving sa iba, tapos ilapag nyo lang sa comment section, right?
So ito nga pala yung sinasabi ko sa inyo kanina na laro na dapat mag-register at i-download nyo. So kapag na-install nyo na nga pala to, ang gagawin nyo lang dito kung bago lang kayo ay magre-register. Click nyo lang to.
Tapos ilagay nyo lang yung mobile number nyo tsaka yung iba pang detalye, kompletuhin nyo lang. Pag okay na, syempre i-confirm nyo na. So pag may account na kayo, punta na kayo dito sa login. Sa mga nagtatanong nga pala kung legit to, yes po, legit to dahil tested ko na rin to. So ang gagawin nyo lang, i-click nyo lang to. Tapos ayan, i-click nyo lang to 100 bucks. And sa mga magtatanong kung sakaling pumaldo kayo dito, kung gusto nyo nang i-out, eto naman yung pipindutin nyo. Ayan, itong pangalawang column sa baba. Tapos ilagay nyo lang dyan kung magkano yung gusto nyo i-out dito sa game. So sa mga nagtatanong naman kung anong laro yung makikita nyo rito, ayan, may color game, tapos Dragon versus Tiger, napakarami, may slot, may fortune game. Pero ito yung madalas na nilalaro ko rito, itong Dragon versus Tiger. Click nyo lang tong quick start. Tapos ayun nga pala, pili lang kayo kung magkano yung gusto nyo itaya. Sa atin, 5 piso lang dito sa Dragon. Dahil libangan ko lang naman to, talagang barya lang akong magtaya. So antayin lang natin tumaya yung iba. Dito natin makikita kung sino yung mananalo, kung ano yung mas mataas na baraha. So 9, tsaka 3, mas mataas na baraha, 9. Kaya panalo tayo ng almost 5 pesos. So ganun lang ka-basic, di ba? Halos dalawa lang yung pagpipilian natin.
So yun na, mag-update muna tayo ng mga natapos natin para dito ngayon sa day 6 nito ni Project Pinay. So ito nga pala, naikabit na rin natin yung rim set na pinabuo natin kahapon kasi yung sinalpak natin dito nung mga nakaraang video ay nakamags. Ito, nilagay na nga natin tong rim set. Kaya lang problema ko rito, medyo napalaki yung gulong niya rito sa likuran dahil may konting sabit dito sa airbag. So gagawin ko pa to ng diskarte, medyo iangat pa natin to. Pero pag hindi talaga kaya, kailangan natin magpalit ng medyo mas maliit kasi medyo malaki talaga to. So yun nga pala, may mga piyesang naikabit na rin tayo kagaya nitong disc, ayan, pati itong front shock, yung harness na ilagay na rin natin, tapos tong coin, yung gas tank, ayan, nirepaint na rin natin kanina para mas maganda yung itsura. Tapos itong titanium natin na elbow, sinukat ko lang pero hindi pa ito yung final kasi dapat pag ginawa to, nakakabit yung tambutso. So siguro after mabuo nito, dadalhin natin to sa nag-titigweld nito para mas maganda yung pagkakalagay. So pansamantala dito muna nagtatapos itong day 6 ni Project Pinay. Kita-kits tayo sa susunod na episode. Yun lang, ride safe. Alright.